Isa na ata to sa pinakadelikadong pwedeng gawin ng isang N B A player sa kanyang kapwa player. Ano ba naman kasi mga boss, no, etong si Bradley Beal kamuntikan pa atang tapusin ang career dito nga ni Anthony Edwards. Ano nga bang ginawa niya dyan mga boss, no, na ikinagalit dito ni Anthony Edwards dahil nga rin sa no call foul dito nga ng referee. At eto mga boss, no, nagkagulo na naging laban dito nga ng Oklahoma City Thunder kontra nga dito sa San Antonio Spurs. Tatlong players ba naman ang na-eject dito sa game? Ano nga bang mga dahilan yan mga boss, no? Tara't pag-usapan natin yan. Dito sa naging laban ng Minnesota Timberwolves kontra nga dito sa Phoenix Suns, eto lamang ang Wolves one hundred twelve to ninety-three. With last two minutes remaining sa fourth quarter, eto ball possession ng Phoenix Suns at itong si Kevin Durant ang nagdadala ng bola. May moment na ipapasa na dito ni K D yung bola dito para kay Bol Bol ay naagaw nga dito ni Naz Reid yung bola. Naman itong si Anthony Edwards ay dali-daling bumaba para nga sa potential assist dito nga ni Donte DiVincenzo. Na sana ng pagkakadunk niya dito para sa one hundred slam. Kaso nga lang etong si Bradley Beal mga boss, no, merong ginawang hindi maganda dito para kay Anthony Edwards. Sa mid-air na kasi etong si Anthony Edwards tapos tinulak pa dito ni Bradley Beal. Kinagalit dito talaga ni Anthony Edwards ay walang tinawag dito ang referee kung hindi foul lamang. Dan para etong si Anthony Edwards ay tila nga ba parang nag-rage at pumunta kagad siya dito sa bench nila at sinabi ngang I'm out. Kaya naman etong head coach ng Minnesota Timberwolves ay kaagaran ngang tumawag ng challenge. After review mga boss, no, etong mga officials ay napagdesisyonan na itong ginawa ni Bradley Beal inakyat nga dito sa flagrant foul type one. Medyo nakakagulat din mga boss, no, na hindi ito inakyat sa flagrant foul type two dahil posible nga itong mauwi sa delikadong injury mga boss, no, ng isang N B A player. Medyo nakakatawa nga lang dahil itong si Bradley Beal ay tila nga ba umasa na parang walang nangyari at talagang lumapit kaagad siya dito kay Anthony Edwards. Pero base sa comment section ay talagang nabash etong si Bradley Beal at sinasabi nga dito na if my career is over, everyone careers is over. Sabi nga rin ng iba, bakit nga ba daw flagrant foul type one lang yon at hindi nga umabot sa flagrant foul type two at pagkaka-eject ni Bradley Beal? It is one of the most dangerous plays nga daw sa nakita nila dito sa N B A. Dito sa naging laban ng Oklahoma City Thunder kontra nga dito sa San Antonio Spurs, under three minute mark sa third quarter, eto kasi ball possession para sa Spurs at ang may dala nga ng bola ay itong si Julian Champagnie. Yung ipinasa niya yung bola dito para kay Jeremy Sochan sa ilalim para sa two-handed dunk ay hindi naman inaasahan na tinamaan sa mukha etong si Kenrich Williams. Dahilan para nga mainis siya dito nga kay Julian Champagnie. Dahil dyan nagsuguran mga boss sa mga kapwa nila players, ilan na lamang dito sila Lu Dort, Jeremy Sochan, etong sila S G A at marami pang iba. Ang pinakatinawagan ng technical foul dyan ay itong sila Jeremy Sochan, Lu Dort, Julian Champagnie at itong si Kenrich Williams. Tatlong players naman ang na-eject, ito nga ay sila Julian Champagnie, Kenrich Williams at itong si Lu Dort. Counted ang naging dunk dito nga ni Jeremy Sochan.
Sabi na talaga ang N B A mga boss, no, unti-unti na nagta-transition sa wrestling. <laughs> Masyado nang mainit ang mga players, pero sa huli mga boss, no, panalo pa rin dito ang Oklahoma City Thunder sa final score ng one hundred forty-six to one hundred thirty-two. Siyempre wala dyan si Wemby dahil nga sa kanyang injury. Pero bago yan, gandang laban bukas, Charlotte Hornets kontra nga dito sa Golden State Warriors. Ang one thousand pesos mo ay pwedeng tumama ng five thousand five hundred. That's almost four thousand five hundred pesos profit. Ganda rin dito kasi walang agent-agent, self-cash in and cash out. Basta gamitin mo lang link at promo code sa comment section.